Ahoy!
Ahoy! So guys, nandito kami ngayon sa labas.
Lakad-lakad.
Lakad-lakad. Paganda yung araw. So, hindi masyado nang malamig. Tingnan niyo yung jacket namin.
Yun na. Tcharan!
So, Sunday ngayon. Naghatid na naman kami ng ng paninda, ng order. Pero may bisita kasi kami. Yung nilibre nga kami.
Natid din kami sa ano.
<laughs> Hinatid namin.
Ay, natid namin sa Labni.
Yes. Ngayon, may pupuntahan na naman kami. So, singit natin habang naglalakad. Yung ano, yung again. Pero naano na namin to. Pero again, ano tayo, update tayo.
Update lang.
So, about dun sa padalahan o remittance na ginagamit.
Ginagamit namin.
Ginagamit namin para sa amin, ha, na ano ka, pero marami talagang remittance. So, oo.
Maraming pwedeng apps na pwedeng pagpadalhan.
Yes. So, ang ginagamit talaga namin is Wise. Wise talaga. Doon talaga kami nagpapadala.
TransferWise.
Transfer Wise.
Bikini man. Charot.
<laughs> Yon.
<laughs>
Pero, kung pagdating nyo dito, kaso kasi pagka nag may GCash din kayo, kailangan mo din magdumaan sa pag-transfer bank to.
Oo, kasi bank to bank lahat.
Kasi siya, may transfer, ay may GCash din siya, guys. Tapos, ang gagamitin niyang magpa-transfer doon is Wise pa rin para makapaglagay ng pera dun sa GCash.
Yung Wise pa din.
So, simulat nung dumating kami, is Wise na yung ginagamit namin. Okay.
O ilang taon na.
Ilang taon na, yun na yung ginagamit namin. Kahit na pumunta kami sa iba't ibang gagala kami, yun lang din yung ano namin, ginagamit namin.
But, yung kung gusto mong may A T M ka ng Wise.
Yes. May application nun, tapos,
Pero pwede din naman tap-tap lang.
oo. Pwede mo din yung magamit yung card nila. Para kasing bangko din siya ng ano.
Mm-mm. Subok na.
Sa amin na, kasi never pa kaming na ano doon, na
Naloko.
naloko sa, o na-delay yung padala, ganon ganyan.
<laughs> Or na-delay.
So, yung iba naman, meron yata din silang ginagamit, yung mga, ano, Pay, PayPal ba ang tawag doon?
PayPal.
Pero yung sa amin lang yung i-share namin kung ano yung ginagamit namin, yung ano nga, Wise. Nagpapasa kami sa bank to bank sa Pinas, B D O, Land Bank, mga ganyan. Kahit sa dito, sa mga bansa nga dito, pwede naman naman namin yun yung gamitin.
Gagamitin.
So, yun lang po.
So, isingit na rin natin yung ano ha, update din natin. Yung kasi yung sa visa sa Taiwan. Kung anong ta-
'Di ba ano, cross country kami.
Oo, galing din kami ng Taiwan, tapos pumunta kami dito. So, sobrang dali lang dati. Dati po, napakadali lang namin.
twenty twenty.
twenty twenty, sobrang dali namin makakuha ng appointment. Sobrang dali lang na i-process yung papel namin. So, ngayon, mahirap na daw. Napakahirap.
Kasi limited na ba?
Kasi nga daw ho, uh, marami na nga kasing na-scam or naloko. Kaya nililimitahan nila yung pag-aano ng process ng visa sa Taiwan. So, ang nangyari ho sa amin, yung paano naging process ng visa namin, ganito. May ano kami na na, may agent kami. Sila nagsabi sa amin kung anong mga kailangan namin at ano yung mga documents na kailangan namin ipasa.
Oo. Sisend lang sa kanila.
Sila na nag isi-send lang sa kanila, tapos i-check, sasabihin ganito, yung police clearance na naka-translate, police clearance na galing sa Taiwan ah, yung kukuha ka doon. Tapos yung mga,
Yung A R C mo.
yung A R C, ganon, passport, tapos yung kontrata na galing dito sa Czech.
Oo.
Tapos, sobrang dali lang yun guys kasi ang bilis namin nakakuha ng appointment.
Oo, kasi kaka-email mo lang nun, maya-maya. May response na yung embassy.
Oo, kasi sasabihin ng, ng agent namin nun, oh, okay na yung papel mo, mag-email ka na for ano, for, yun nga, yung sa schedule appearance na.
Schedule.
Tapos yun na, pagka may email namin ngayon, nung bandang tanghali, meron na kaming schedule, kung anong oras. So, dati talaga, sobrang dali.
Bilis.
Mabilis lang talaga sa amin. Wala kaming naging problema that time.
Tas ilang two months, two to three months lang may ano ka na.
Visa na kami.
For biometric ka na.
Oo, ang bilis lang. Tapos ang bilis din na aprobahan na, approve na.
Mm-mm.
Kaya na, naswertehan kami that time.
Pero yun din yung inisip namin, kaya grinab din namin yun.
Kasi
Baka pagdating ng araw. Madami talaga.
maghigpit na. Kasi parang hindi pa ganun katunog yung Czech no, nung nag-a-apply kami.
Check.
Kasi before hindi din namin ama, ah, may Czech pala.
<laughs> Ang ano dati yung Poland,
Oo, yung Poland. Tapos pupunta pa ng Malaysia para makapag...
Malaysia.
Ah,
Yun, ayaw namin kasi nakakatakot.
oo. Kaya nung narinig namin, ah, Czech, tapos dun ka lang sa Taiwan.
Doon lang, hindi ka lalabas ng bansa.
So, hindi kami natakot. Kaya yun, ginarab na namin. At sinuwerte kami na kami yung parang unang-unang na mga umalis sa Taiwan na papunta di, dito sa Czech. Kaso ngayon, nalulungkot kami kasi nga masyado na silang mahigpit.
So, okay lang naman yon kasi nga ho, marami na ho talagang naloko.
Ingat kayo sa ano, mga kontratang pinapapirmahan.
Yes, marami na ho kasing naloko kaya naintindihan naman ho namin yung mga ano na naghigpit talaga sila kasi para ma males ba o maano nila yung ma, ma i-scam o malulokong mga katulad natin, mga gustong pumunta dito.
Oo.
So, yun lang ho.
Pero mas okay ngayon yung galing sa Pinas. Sa mga agency.
Kasi ngayon sa, sa ano nga sa mga cost country, medyo meron pa naman legit. Meron pa naman na nag-aano, nag-aasikaso, mag-aalis.
Nagpapaalis.
Yun nga lang, mahirap na ngayon kumuha ng slot sa mga appearance. Parang unahan. Kasi nga daw, limited lang ang ibinibigay. Kaya, mag-ingat na lang po. Uh, yun lang po guys yung na-share namin. So, uh, u may dadaanan na kami at maya-maya uwi na rin kami. Sana,
Yeah.
salamat po sa inyong lahat.
Labas na kayo. Pwede na kayong maglakad-lakad.
Oh, maglakad kayo.
<laughs>
Ang ganda ng araw. Huwag niyo sayangin. Tingnan niyo yung itsura namin. Bagong gising lang. <laughs> So, pasok na naman bukas. Kaya, bye!
Bye.
Ingat po kayo palagi. Salamat!